Nandun pa rin yung ano ko, yung body and soul ko. <laughs> Naiwan dun. Parang ano, hala, anong nangyari? <laughs> Sabi nung kaluluwa ko.
Naglabas na ng pahayag ang aktres na si Mariel Pamintuan ukol sa nag-viral niyang video nang ikwento niya ang kanyang karanasan bilang isang starlet. Labis na pinag-usapan ang video ito ni Mariel dahil maliban sa ilang mga nakakatawang karanasan niya, natatawa rin niyang ikinuwento kung paano siya nasaktan sa sampalan scene nila nang hindi niya pinangalanang bidang aktres na kasama niya sa isang proyekto. Kwento ni Mariel, sinabihan daw kasi siya ng isang producer sa set bago ang actual shooting ng sampalan scene na wag umano niyang lalakasan ang pagsampal niya sa bidang aktres dahil nakita raw siya nito sa rehearsal na tila malakas ang amba niya. Kaya naman sinunod niya raw ito at sinubukang maging makatotohanan ng sampal kahit mahina. Ngunit nang ang bidang aktres na raw ang sasampal sa kanya, ikinagulat niya raw ang sampal nito dahil nayanig umano ang kanyang tenga dahil sa lakas. Natatawang mga pahayag ni Mariel. Pag starlet ka, syempre hindi ka muna priority. Ang priority is yung bida. So ito, sampalan scene. Magsasampalan kami nung bida. Tapos rehearsal. Sabi sa akin ng producer, "Mariel, huwag mo lalakasan ha, kasi nung rehearsal nakita kita eh, parang malakas yung amba mo. Huwag mong tototohanin. Yung mukhang totoo lang pero huwag malakas." Sabi ko, "Ay opo, sige po." Tapos sabi, "Action!" O di ginawa ko sampal. Tapos yung bida talagang Gina G sa akin. Talagang nakikita ko siya slow-mo. Tapos sabi ko, "Ay, mukhang malakas to ah." Tapos gumanon na sa mukha ko. Yung tenga ko nayanig. Yung kaluluwa ko naiwan sa set. Nagpalit na ng setup. Nandun pa rin yung body and soul ko. Naiwan dun. Sa kabila ng mga karanasang ito ni Mariel, idinaan niya ang mga ito sa tawa, lalo na nang sabihin niyang nakaganti siya dahil nireshoot ang nasabing eksena. Gayunpaman, umani pa rin ng ilang negatibong komento ang video ito ni Mariel at pinuna ng ilan ang tila pagrereklamo daw nito na hindi ginagawa ng mas kilalang artista kesa sa kanya. Kaya naman sa comment section ng kanyang post ay nilinaw niyang hindi umano siya nagrereklamo at sana raw ay hindi siya mamisinterpret ng ilan dahil masakit daw talagang masampal, lalo kung sa tenga ang tama nito. Komento ni Mariel, "Not everyone in showbiz is the same. I have a lot of good experiences din naman. This is just satire because I enjoy comedy. Kahit saan namang industry may ganun, di ba? PS. Don't get me wrong. I'm not complaining po ah. Okay lang masampal ng malakas. Pero pag abot sa tenga, baka mabingi naman. Kaya syuksi ako. Ha ha ha." Maliban sa komento niya, ay nagpost din siya sa kanyang Facebook account at sinabing, Okay lang masampal po ng malakas. Yes na yes. For the go for the best heavy drama actress. Pero ang point ko lang sa video is nasampal po kasi ako sa ears, which is haler, delikado din yun ah. Parang naging kuweba nga na yanig yung tenga ko noon. Pero ginawa ko na lang humor. Do not misinterpret that I'm complaining. My video was a satire only. I enjoy comedy. Anyway, good vibes only, crazy peeps. Matatandaan na mas lalong pinag-usapan ang video ito ni Mariel dahil sa di umano'y pag-react ng co-star nito sa Love at First Read na si Kyline Alcantara na agad din umano nitong binura.